Yan, ito yung isa niyang gamot. So, maglalagay na ako dito ng dosage. one point four milliliters two times a day.
Hush, little baby, don't say a word. Mama's gonna buy you a mockingbird.
Ayan.
And if that mockingbird don't sing, Mama's gonna buy you a diamond ring.
Para hindi na ako tingin ng tingin doon sa ano, sa reseta. Hmm. Sige na, inom na ikaw. Kailangan kasi nakakain na siya, mahapdi daw sa ano eh. Mahapdi daw sa sikmura yung uh, ito, itong gamot na ito. Up, one. <laughs> Dahan-dahan lang, mahal. Ah, isa pa, isa pa, isa pa. Huwag mo sasayangin ha. Kasi dyan ka gagaling. Oo. Tapos linisin na natin yung mata mo, yung gilid. Ganito lang yan. Nag-try din kami guys. Tinanong namin kay Doc kung pwede ang barley sa kanya. So wala naman daw ano yun, side effect yun. Okay lang naman daw, food supplement yun. So bibigyan natin siya mamaya. Pero mamaya-maya na lang. <laughs> Halika, ganun, ganun. Para malinis yung ano. Ito guys, ano, uh, basa na tissue. Binasa ko ng tubig. Tapos konting, uh, konting virgin oil para hindi siya masaktan. Tsaka para madaling matanggal yung mga namuong muta dito sa ano, sa gilid ng mata niya. Mm. Na, tsaka para hindi siya masaktan kasi yung mata niya, diyan ngayon ang virus. Uh, nakasarado yung bintana ko para hindi mahawa sila Sky. Bawal na rin silang pumasok dito sa loob. Hindi na namin sila pinapapasok. After one month pa kasi hindi pa daw makikita ngayon kung mahahawa sila. So maghintay pa kami ng one month. Bali two weeks pa kasi two, mag two weeks na siya ngayon eh na may sakit ito. Eh kasama niya sila doon sa lanay noon nung nagsisimula siya. So two weeks pa guys. Bago namin sila pwedeng dalhin sa ano, sa doktor sila Sky. Sana walang magpakita ng sintomas sa kanila. Si ano, si Si Cheddar, naka-antibiotic naman yun dahil nagkasakit siya. Si Sky saka si ano, nag-antibiotic din niya ng two weeks. Saka si Bella. Kaya sana walang mahawa sa kanila. Okay na anak. Anak, punasan natin ng ano, ng tuyo na tissue. <laughs> Wait lang, wait lang. Mm. Mm. Punasan natin ng tuyong tissue yan. Na? Anak? Sana makasurvive siya. Kasi hindi kami binigyan ng pag-asa ng doktor. Karamihan sa ano, sa, ah, sa nagpunta sa kanya na ganito ang case, namatay. Pero meron ding dalawa na nakasurvive. Sana pangatlo siya. Basta ako, pagtsatsagaan ko talaga siya. Yung mga kapatid niya, anim na ang namatay doon sa ano, doon sa umasawa noon kay Sky. Mm. Okay ka na? Pwede ka na magpahinga. Pahinga ka na ikaw. Pahinga na ikaw. Guys, nandito kami sa Guimba. Nakabili na ako ng gamot ni Cheesecake. Ayan, nandito naman kami ngayon sa ano, sa Friendship. Ah, bibili na ibang kailangan namin. So, ayan guys, uh, natingnan na siya ng ano, ng vet. Nakita na naman siya. Uh, baby ko. <laughs> Talagang lumalaban ito eh. Sana makasurvive siya. Gaya ng dati guys, hindi nila kami binibigyan ng assurance na gagaling siya, na mabubuhay siya. Pero siyempre, gagawin pa rin natin yung ano, lahat ng paraan. Okay lang, willing ako mag-alaga sa kanya. Kawawa siya oh. Kasi butas na daw yung ano, yung mata niya. So yung iba, sa ang tanong ko, gagaling pa ba yun? Magiging okay pa ba? Makakita pa ba siya? Eh, hindi nila alam. Yung iba, diretso nabubulag na talaga. No, kailangan maghintay ng isang buwan. Yung iba daw ba, uh, nakaka-recover after two months. Yung iba, sabi naman niya, kapag nalagpasan niya yung isang buwan, ganun din, kagaya din nung sinabi niya kahapon, maaaring makasurvive siya, pero mabubulag na siya.
Yung kawawa siya, naawang-awa ako eh. Habang ano yung araw-araw, ano talaga siya, pahina siya ng pahina. Pero malakas naman siyang kumain guys, yun ang nakakatuwa sa kanya. Laban lang cheesecake. Gustong gusto talaga niyang mabuhay. Wala pa akong kain guys. Kagabi hindi na ako nakakain. Ngayong umaga, patanghali na naman. Pa ako nakakain. Pasado alas dose na pala. Nahihilo-hilo na ako. Uh, doon sa doktor ko, nakakuha na ako ng ano, yung sa potassium ko, binigyan na niya ako ng gamot ko. Tapos bumili na rin kami ni Papsi. Lahat ng gamot binili ko na rin lahat ngayon. Para minsan ang lakaran na lang. Sana lang makasurvive siya. Nakakaawa talaga. Cheesecake! Cheesecake! Nagre-response pa siya sa akin. Malakas siyang kumain. Nakita naman ninyo kanina ang lakas ng kain niya. Sana kayanin niya. Kung hindi, ayoko na siya maghirap. Ay, dudurog yung puso ko araw-araw. Minu-minuto pag nakikita ko siya.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my
May nadaanan kaming malunggay, hingi si Papsi. Tsaka yun pa oh, fresh na fresh. Malunggay. Para sa aming mga bebes. Sana walang mahawa sa kanya. Kasi nasa hangin daw ito eh. Mm. Ayan na nga, harbat ng malunggay. Dahon ng malunggay. Dito kila Dexter, dito. Mm, yung asawa ni Risa, dito sila. <laughs> The Harbatation. Para sa mga baby love.
mind. Don't try to save me.
I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get. To love an emotional mess. I'm in a trance, spinning out of control. Don't know what this dance is, but at least I'm not dancing alone. All kinds of crazy.
Ito na kami sa bahay, guys. Ah, tingnan niyo yung pagkain ko kanina. Hindi ko na nakain. Ah, hindi ako makakain. Isip ko dito sa batuta na ito. Sana kung hindi siya makakasurvive. Huwag na siyang pahirapan na matagal. Sorry guys, hindi ko talaga mapigilan. Pag mahal mo na talaga sila, ganyan. Ah, parang anak talaga, kahit paulit-ulit ako. Talaga, parang anak na talagang turing mo sa kanila. Ah, kakaawa. Pakibigay dito para mapainom ko na siya. Sinasaraduhan ko na ito kasi nasa hangin daw eh. Baka mahawa yung ano, yung tatlong batuta. Hal, magbihis at mag-alkohol ka ha? Bago ka kumalat-kalat dyan para sa mga ano batuta. Ito yung mga gamot. Pinabili pa rin kami nitong ano, yung multivitamins niya. <sighs> Tapos ayan, kailangan daw niya ng ascorbic acid. Tsaka doxycycline. Doxycycline. Mm. Para sa ano ito, antibiotic niya ito. May injection siya kagabi. Kaya ngayon papainumin ko na siya. Sana makarecover pa. Ang bigat guys, sorry. Gusto ko talaga maganda lang yung vlog natin. Pero syempre kasama naman natin sa buhay itong ganito mga problema. <sighs> <clears throat> Lalagyan ko na siya ng tatak para hindi na ako tingin ng tingin doon sa ano, reseta. Umihi lang ako saglit, bumaba na siya dito sa kama. Ayan, umiinom siya ng tubig. Grabe talaga itong bata na ito. Mm, tapos iihi yan after na makainom. Iihi siya. Sige, para lumakas ka. Pero nakikita ko yung ano niya, yung walang lakas yung kanyang mga buto. Kaya siguro kailangan niya yung ano, multivitamins. Ayan, oh. Kahit nakada, oh, natutumba-tumba siya. Kahit naka-diaper siya. Iihi pa rin yan dyan. Hmm. Bumangon siya, tapos naglakad. Binaba ko dito sa kama. Tutulungan ko sana, pero gusto niya maglakad. Inom siya ng inom. Kaya lang alam ko nahihirapan na siya. Na, nakainom na siya. Nahihirapan na siya maglakad. Tapos na, baby. Tapos na, baby ko. Umihi na siya. Halika na, halika na. Tapos na. Nahihirapan siya maglakad, oh. Halika na, buhatin na kita. Ang lakas niyang kumain. Carrots, dog food, yung chicken, malunggay.
You were finally honest today.
Ang lakas niyang kumain.
I thank you.
Mga kalahati na niya. Sana mabuhay ka, anak.
This is a grudge I'll hold all my life.
Ang lakas kumain, grabe.
We can't turn time back now.
Gutom na gutom, oh. Hindi kasi siya makatayo ng matagal, kaya dito ko na lang siya pinapakain.
Shih Tzu.
Grabe, ang takaw.
When I say a grudge, what I really mean is that I will
Sige anak, sige anak, kain pa. Laban lang.
continue letting forever and always stay here in my heart and thoughts, understand?
Sige. Mm.
So even if others may try to criticize you for what you did, or make jokes and laugh at your expense,
Takaw. Mm. Dahan-dahan lang anak, sige. Ubusin mo yan, ah. Gusto niya talaga yung malunggay. Yung carrots. Hal, mauubos na niya. Ang galing ano? Ano anak, nabusog ikaw? Bukas magluto pa si Papa uli ng malunggay-malunggay na yan, ah. Papa, oh, Papa, oh, naubos niya, oh. Kunin mo na. Ubos, Papa, ubos. Oh, galing ano. Very good. Halika na, inom ka na, inom, inom. Halika, inom ka.
Ay, Papa, ba't gumagano yung mata niya? Ah, cheesecake. Ay, di, ang lakas mo na kumain kanina, anak. Ah, ang lakas mo na kumain kanina.
Cheesecake.
Cheesecake. <laughs> Di ba, ang lakas mo na kumain kanina? Ang takaw mo na.
Cheesecake.
Cheesecake. Cheesecake. Cheesecake. Ah, tingin ka dito kay Mama.
Baka nalamigan siya ng husto.
Cheesecake. <laughs> Ah?
Lalamigan.
Hindi. <laughs> Cheesecake. Oh, di ba ang lakas mo kanina? Kumain ka na madami. Bakit? Ba't umiiyak ka?
Cheesecake.
Ha?
Cheesecake.
Cheesecake. Cheesecake. Dito si Mama, oh. Dito si Mama, oh. Ha?
Cheesecake.
Ano masakit, anak? Ano masakit, anak? Ano masakit? Masakit? May masakit? Ano masakit, anak? Ha? Ano masakit, anak? Ano masakit sa baby ko? Cheesecake?
Cheesecake.
Ha? Ano masakit, anak? Ang ganda-ganda mo. Cheesecake. Hindi si Mama. Mama. Mama.
Cheesecake.
Cheesecake. Cheesecake. Ang ganda-ganda mo, anak. Ulo mo, ang ganda-ganda mo. Oh, puti-puti mo.
Hi guys! Magandang hapon na po. Good afternoon. Alauna y medya na ng hapon. So ito kadarating namin. Galing uli kami sa doktor. Si Papsi, nagluto siya kanina ng umaga ng
Tinaga.
nilagang buto-buto para may lakas. Hmm. So ayun guys, may sakit pa rin ako. Pero mas okay na ngayon kaysa nung ano, nakakaraan. Ay, sarap ah. Wow. Akin na, painit ko yan pa. Ito yung pagkain ng mga babies.
Ay, painit mo muna, baby.
<laughs> Painit ko yung baby. Guys, wala pa akong tulog kasi binantayan ko si ano. Sino na ito? Si Gandara? Si Cheesecake. Binantayan ko siya magdamag. So, ayun. Ah, kaya ganito yung ano. Hindi ko na masyadong papainit. Wag nang sobrang init. Kasi ang hirap pa anuhin eh. Palamigin na naman. Papa. Wag na masyadong mainit. Eh, kalalagay mo lang ba yung ano nito? Yung mga dahon?
Hmm, ito na yata.
Ito, pwede na to. Ah, pwede na ito. Ay, naku, mahina pa ako talaga. Ito yung ano, yung pinaluto ko kay Papsi kahapon. Ang ano niya, ang alat. Dagdagan ko ng ano.
Pinainit mo?
Oo. Alin?
Pa, ano nila pagkain?
Oo, pinainit ko, pero konti lang. Kuha tayo ng ano dito, suka.
Ayun, okay.
Hindi, maanghang gusto ko ilagay ko doon sa ano, paa. <sighs> Baka mahilo kayo, guys. <clears throat> Lagyan ko ng suka. Sobrang ano eh. Maalat yung niluto ni Papa. Nung isang araw pa ako nagkikrave dito. Buti na lang si Ate Isabel, binila niya ako. Thank you, Ate Isabel. Shout out kay Ate Isabel. <laughs> Paa ng manok. Mm. Yan, masarap. Medyo maasim na maanghang. Kahit hindi mo na isawsaw sa suka. Ganito yung gusto ko. Ba't tinanggal mo itong ano,
Ano lupa?
saging? Mukhang matigas pa eh.
Ha? Luluto.
Okay na?
Luluto.
Hmm. Kaya nga nalalagyan ko nito pang, please. Nanginginig pa ako, guys. Medyo may hilo pa ako pag naglalakad ako. Nahirapan pa ako. Hindi ko maiwan si ano, si Cheesecake. Ngayon lang ako bumaba dito.
Hmm, kasarap. Yung mga kumot na yan, kagabi yan guys, hindi ko na pinalabas si Papa. Sabi ko, dyan na lang siya mag... <coughs> Nasabit pa ako. Sabi ko kay Papa, dyan na lang siya mag ano, magsampay. Total gabi naman. Yan, hindi niya nakuha kanina. Tuyo na ba? Mahal, baka tuyo na ito eh. Mangangamoy lang siya. Ay, kailangan baligtarin. O kaya ilabas na siya mamaya. Hindi ko maabot. Doon, doon kay Papa. Tawag kayo ni Papa. Ayun na, pagkain niyo. Mm. Sila lang dito. Sila-sila lang. Napakataba ni ano, ni Jamila.
Kaya kaya pagkain mo yun.
Kay Kay, ayun yung sa'yo, Kakay. Kakay, ayun yung sa'yo. Oh. Ayun, sa'yo. Doon sa taas.
Akit yan, akit.
Aakyat siya. Ayun, andun sa taas niya sa iyo. Kasi ito, mahinhin itong kumain eh. Kakay, ayun oh. Ayun, nilagyan mo ba ng ano, ng karne? Oo, oh, lagyan mo ng kaunting karne. Halika na dito, anak, oh.
Akit yan.
Pakita mo sa kanya, ah.
Kaya no?
Kakay, ito yung pagkain mo. Oh. Ah, dito ka. Kakay. Mm.
Kaya mo akit yan.
Mm. Makyat ka na doon, tabatchoy. <laughs>
Tara mo, si Bella.
Bakit?
Tapos na.
Lo, ang bilis. O, ayun, pupuntahan niya yung kay Sky. Oh!
Hoy!
<laughs> Nakakatuwa itong mga bagets na ito. Tapos si Papa, naiwan niya itong ano. Kadarating lang namin. Nanginginig kasi ako, guys. Nanginginig pa yung tuhod ko. Ganito lang lalakad ako. Nanginginig ako. Medyo mainit na. Sabi ko kay Papsi, mag-A C kami mamaya. Kahit dalawang oras lang. Kasi yung baka mabronko ako. Yung likod ko laging basa ng pawis. Inutusan ako ni Papa kumuha ng ano. Ito, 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 ito. Cellphone niya. Pa, mangangamoy ito. Kain tayo. Hmm, kasarap naman. Ay, maghugas muna ako ng kamay ko. Sarap, oh. That's it, guys. Nakakain na ako. Balik na naman ako dun sa lungga ko. Nagbabal nagbabalat si Papsi ng ano, yung... Ay, pin, ah, ano? Pakwan. <laughs> Pakwan na dilaw. Ay, halina kayo dito. Halina kayo. Dito na kayo na. Mm-mm. Ay, huwag ka mananahulbi.
Dito na kayo. Samahan mo na sila dito mamaya, Papa, ah. <laughs> Namiss ko na rin sila, kaya lang hindi ko sila pwedeng hawakan, baka mahawa sila sa akin. Tapos everywhere dito sa amin may alcohol. Lagi kami nag-alcohol ni Papa. Wag, wag, wag! Shh! No? Diyan lang kayo. Love you, baby. Miss na miss ko na sila. No? No? Diyan lang. Bakit bumangon ikaw? Cheesecake, nagising naman. Nagising, nagising ikaw. Opo, gising yan eh. Hmm? Hindi niya kayang tumayo, guys. Pero syempre, pwede naman siya kumain ng ganyan. Sige lang. Eh, magwe-wet wipes naman siya mamaya. Okay lang yan. Hello mga baby ko. Bagong ligo ako, guys. Kaya saka ko lang sila ano, saka ko lang sila mahahawakan, malalapitan. Hmm? Hmm? Galing na talaga ito. Cheddar ko. <laughs> Ay, cheesecake. Ay, cheesecake. Andun pala si cheesecake ko. Kakay! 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 Kumain ka na? Hmm? Hmm?